What's up mga tol? Yo, yo, yo! Kaya naman delivery day, grind day. Kailangan natin kumita. Tatandaan nyo, nagpahinga ako sa pag-deliver. Kasi nagka-problema yung Aerox natin, di ba? O ngayon lang tayo nagkaroon ng lakas ng loob, gamitin ulit sa isang delivery day. Ito ang sinasabi ko, baguhan ka sa pagmumotor, tapos napasabak ka sa ganitong gera, kakayanin mo ba? Kaya mahirap para sa mga baguhan, sumalang agad sa kalsada. Kailangan nyo ng iba yung pagkasanay, physical, saka sa mental, kailangan matibay loob nyo. Kasi kung ano yung iniisip mo, kung ano yung nararamdaman mo sa pagkakataong ito, yun ang magiging kilos mo. Hindi basta-basta yung ganitong pagkakataon, napakahirap nito. Kahit medyo sanay ka na ako magmotor, iba yung pag-iingat ang kailangan. Sa ganitong maulan, basa yung kalsada, dapat dahan-dahan ka lang kasi madulas. As much as possible, diretso lang ang takbo. Iwasan ng bumangking, gumilid, kasi dudulas. Dudulas ang gulong mo. Lalo na pag lalagay ka sa alanganin, yung kailangan mo pumreno ng malakas. Mahirap yun. Teka lang, Brad.
Wala na, nautang na. Butas kasi, oh. May butas kasi ang puta eh.
Natumba ka?
Muntik.
Teka lang.
Okay lang, sir.
Yung ano kasi, may humps eh, oh.
Oo.
Butas kasi kaya nakablik pa bigla eh.
Lubak-lubak kasi dito eh.
Hindi ko rin alam eh. Hindi mabagal lang ang takbo ko eh. Wala man, ano?
Wala naman ba, muntik na kumano eh. Wala, may butas kasi kaya nakablik pa bigla.
Dito ka. Ayun, butas. Nagulat ako may.
Malalalim kasi dyan, tapos may basa, hindi mo makikita yun eh.
Okay naman, wala naman na ano.
Buti na lang, di dumiretso yung isa.
Oo.
Tapos na ako doon.
Oo eh. Pero mabagal lang naman siya.
Ingat-ingat lang.
Wala naman na ano.
Ayun, merong rider. May kapwa rider na hindi natin malaman kung nabangga ba ng sasakyan isa. Pero pinuntahan naman siya nung ano, nakasasakyan. Kinamusta siya. So yun ang maganda doon. Dito na ako sa ano, Nagtahan para sa ating pick up. Pagbasa kasi ang ano, kalsada, may mga tubig. Natatakpan yan yung mga lubak. Kaya mahirap.
Alright, yo yo yo, Poblacion, JP Rizal. Punta ako ng Green Park Village sa may Cainta. Sa Bali Marcos Highway to. EDSA White Plains, Katipunan. Itong part na to yung Rockwell Power Plant Mall. Sama talaga nung panahon. Madilim. Walang tigil yung ambon niya. Bagyo talaga to, bagyo. Signal number 1. Yan, traffic. Talagang ganito dito, traffic. Sobrang traffic. Kaya pala traffic, may ginagawa. Tayo sa may Guadalupe. Paano to? Pa northbound, meron shortcut dito, kakanan tayo. Iwas muna sa banking kasi madulas yung kalsada, di ba? Yan yun, para di kayo tumulas. Diretso lang gulong, yun, maganda, para hindi kayo dumulas. Especially kapag luma na yung gulong nyo. Yun ang mahirap. Wala nang tread. Ganun madulas, sobrang dulas ang ganun. Oh, bango, Ricoa, Cocoa. <laughs> Champurado mode. Alright, White Plains na ako. Tapos kakaliwa tayo ng Katipunan. Mahirap maging maputok. Lalo na basa yung daan. Isa lang kayo natin mo yan. Dalawa lang kayo natin mo. Either makatawid ka or madisgrasya ka. Katipunan. Sa may part dito na sobrang magbaha. Kapag talagang malakas yung ulan. Lubog din tong part na to eh, ng ano, Katipunan. Gutter deep talaga. Pag yung buhos yung ulan. Tapos ang kulay ng tubig brown. Parang galing sa lupa. Ah, paano kasi pababa? Sa bandang gitna nito ang Katipunan na to. Na malapit na tayong kumanan. Papuntang Marcos. Dito ako sumilong nung malakas yung ulan. Ay, kailangan ko muna huminto. Check ko yung mapa ko. Kasi malapit na ako kumanan.
Ito ba yung 28 Orchid? Orchid? Oo.
Saan ba yun, Orchid?
Ang limang kanto, kaliwa.
Pagkaraan ng 400 metro.
Nandito na ako sa Cainta Green Park Village.
Kumanan sa
Iwan ng ID. Usual security measures ng village.
Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa Kalachuchi.
ID.
Oo, oh, yung ID mo.
Yung UMID. Alright! So, tapos na tayo mag-deliver mga tol. Ay, short vlog lang to. Para, di ba, pa-refresh tayo ng ating araw. Ako hindi pa fully magbabalik. Hindi pa ako fully decided na magbalik. Kasi, di ba, medyo binabantayan pa natin ang Aerox natin. Ang gusto ko talaga long drive. Pangalawa, tama ba ito <laughs> dinadaanan ko pa uwi? <laughs> Kumanan pa ako kanina. Kung kumaliwa. Well, anyway, yun ang nga sinasabi ko, di ba, binabantayan pa natin.
Ang ating Roxy, Roxy Boy. Mukhang tama naman, ito yata yung Marcos. So, road trip talaga ang gusto ko. Yung mahabang ano, long ride, yon long ride. So, tignan natin kung ano nga mangyayari. Basta pahipahinga muna, sa biyahe-biyahe, deliver, kahit pa ganito-ganito lang, di ba? Para mabantayan ang ating Roxy. Ayun, sa Marcos na ako. Maraming salamat ha, sa mga nanonood. Again, sa mga sumusubaybay, okay? Yo, yo, yo! Yeah!